RMN Network News.
Samantala, third wave ng RMN Oplan Tabang sa mga biktima ng lindol sa Davao Oriental umarangkada na. Kasama mo mula sa RMN Davao si Radyoman Gretchel Igot.
RMN Live Report.
Malaki ang pasasalamat ng mga daang-daang residente ng Barangay San Miguel, Caraga, Davao Oriental na sila ang naging benepisyaryo ng third wave ng RMN Oplan Tabang na pinangunahan ng buong puwersa ng RMN Davao ngayong araw, November 12, 2025. Sa panayam ng DXDC RMN Davao kay Kapitana Rodeleta M. Benaning, malaking tulong para sa kanila ang mga ipinamahaging ayuda dahil hanggang ngayon ay may mga residente pa rin nangangailangan ng mga kagamitan at pagkain matapos silang labis na naapektuhan nang tumama ang 7.4 magnitude na lindol noong October 10, 2025. Pagdating pa lamang ng grupo sa nasabing lugar, dagsa na ang mga tao na sabik makatanggap ng tulong mula sa mga donasyon ng mga tagapakinig at taga-suporta ng DYHP Cebu at 93.9 IFM Cebu at sa mga nagpaabot pa ng tulong mula sa RMN Davao. May dala ring libreng inuming tubig ang RMN Davao team na agad namang pinilahan ng mga residente. Bitbit ang kanilang mga lalagyan kung saan hindi rin naging hadlang ang mainit na panahon habang sila'y naghihintay na mabigyan ng tulong ng RMN Oplan Tabang sa ilalim ng RMN Foundation. Mula dito sa Caraga, Davao Oriental, kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Gretchen Igot, TatakRMN.
RMN Network News.